Ayan na nga, nagkikrave ako ngayon. Bibili ako ng fishball. Ayan, ate, tatlong ano, fishball. Inabot ko na agad yung bayad. Saka ito na, habang naghihintay ako, nagmumuni-muni muna ako, syempre. Kasi nga, nagtitipid tayo eh. Kaya yun, tamang tipid lang muna guys. Fishball lang muna. Wala pong budget pang snack eh. Kaya ito na muna. Habang hintay lang. Habang papunta ako dun sa next subject ko dun sa kabilang school. Sa kabilang campus, pupunta ako dun. Pumili muna ako habang naglalakad. Paisa-isa kong kakainin, pero sarap na lang ako kakain. Kasi nga, yun, kumuha muna ako ng tissue. Kasi nga, di ba pamunas dapat. Dapat yan, sigurado. Habang hinihintay ko yung fishball kay ate, yun. Yan, binigay na ni ate yung fishball at saka nilagyan ko na ng sauce. Yan na nga. Okay. Dahil tapos na, punta na ako doon sa, maglalakad na ako. Punta na ako doon sa school habang naglalakad, kakainin natin to. Paunti-unti lang naman. Yun, ayun na nga. Ayan na nga guys. Maglalakad na ako papunta sa school. Yun, nakaharap si kuya eh. <laughs> Yun, habang naglalakad, lapit lang naman, di tayo dadaan para di tayo mabunggo. Yun, dahan-dahan tayong dumaan habang kumakain ng paisa-isa. Doon na, diretso na, lakad lang. Yung parang, wow, sobrang tipid naman ito. <laughs> Paunti-unti lang nakain. Siyempre, ganyan na nagtitipid. Estudyante tayo eh. Kailangan nating magtipid habang konti lang naman kasi ang ano eh. Konti lang naman kasi ang allowance ko eh. Iba kasi pang gasolina eh. Diba, tipidin mo yung gasolina, yung pagkain. Yung gasolina, hindi mo kaya tipidin yun eh. Makakauwi kaya kung titipid na pag ganun, di ba? Ayun, tamang lakad lang. Lakad. Tingnan natin, madaanan natin mga kotseng nakapark.
Kaya yun na nga, yun na nga. Malapit tayo. Yan, crossing yan. Crossing yan, crossing. Crossing, hintayin natin kung para hindi safe. Tingin-tingin muna left side bago dumaan. Yun. Okay, pasok na tayo sa school. Ito na. Pasok na tayo sa school. Ito na yung ano, mga nakapark na motor. Yan, dahan-dahan lang. Habang naglalakad, dahan-dahan lang lakad pero malilate na eh. <laughs> Tamang lakad lang, lakad-lakad lang. Lakad lang. Ito na yung kay Kuya Guard. Dumaan na tayo. Lakad-lakad lang. Lakad-lakad lang muna. Yun. Ito na. Padito na ako sa pasilyo. Lakad-lakad lang. Ayan si ate. Salubong natin si ate. Lakad-lakad lang. Yun. Andito na nga tayo. Sa loob ng classroom. Yan. Inumpisahan ko na nga. Kahit nag-check kami ng test paper eh. Kain naman kain. Wow. Inanam naman bawat ano eh. Oh, patingin-tingin to. Wow. Ang laki ng subo eh. Ang laki ng subo mo, pre. Ang laki ng subo ko dyan ah. Aha, ang laki ng subo eh. Hindi mo kasi ano. Kunyari, nakikinig eh. Pero ang focus niya sa fishball lang eh. Gutom na kasi. Oh, tingin-tingin eh. Patingin-tingin eh. Kala mo. Wow. Wow. Kahit nag-check, naghahanap pa dun eh. <laughs> Hindi mo mamalayan bakit. Pero pwede pag beer lang kumain ng fishball eh. Yun, hinalang ang sarap ng fishball ah. Parang walang teacher sa unahan eh. Kain lang ng kain eh. <laughs> Ganun talaga. Kain lang ng kain eh. Parang walang teacher sa unahan eh. Yun. Kaya nga, yan. Mabubusog din kahit fishball lang. Mabubusog din. Yun, mabubusog din tayo guys. Nag-crave na kasi sa fishball eh. Kasi mura pa kasi. Kaya yun. Yun no. Meron pa pala. Akala ko ubos na eh. Meron pa pala eh. Yun. Yun no. Galing naman ah. Yun no.
Hindi, sara mo na yung ano, radyo mo. Sara mo na sa radyo. Wala naman yan ano. Wala nang istasyon. Yun, naubos din ako. Mag-inom din ng tubig. Ganyan lang guys.